Kim Chiu pinamuka kay Xian Lim na tuluyan na nga niyang kinalimutan ang aktor. Matapos ngang mapabalita ang hiwalayan ni Xian Lim at Kim Chiu, nagkaroon umano ng usap-usapan sa social media kung kamusta na nga ba ang aktres. Naimbita umano si Kim Chiu sa isang interview na kung saan kinakamusta ito ng mga host tungkol sa ganap ng kanyang buhay sa ngayon. Sinabi ng aktres dito na okay na daw siya matapos ang hiwalayan nila ng dati niyang kasintahan na si Xian Lim. Inamin nga din dito na masaya na siya sa kung anong meron siya ngayon. Dagdag pa niya, kung may gusto pang dumating sa kanyang buhay ay tatanggapin niya. Dahil handa na rin daw itong magmahal at magkaroon ng panibagong mamahalin. Inulan umano ng papuri ang aktres at naging dahilan kung bakit napaiyak ang kanyang mga fans. Ayon naman sa mga netizen ay patagal ng patagal tila nagkakaroon na ng kulay ang meron sina Kim Chiu at Paulo Avelino.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.